Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre. Ay no, sobrang trending nga pala nito sa bansang Thailand. Ito ang cup, nilalagyan nila ng tsokolate sa gilid. Pagkatapos nga, pinapatuyo nga nila sa yelo. At nung natuyo na nga mga pre, nilalagyan nila ng iba't ibang kulay ng drinks. At wow, mukhang masarap siya mga pre, grabe. Ayun nga mga pre, at tumalsik nga sa atin yung yelo. At ito nga, pinagpasapasahan natin mga pre. Ayan, at binasag ko na nga siya mga pre. Tapos nga, kumuha na nga ako ng bato at ito nga mga pre, basag na nga itong yelo, grabe. Ito na nga yung rice cooker at nilagay nga natin itong tsokolate para nga malusaw siya mga pre, grabe. Bumili na nga ako ng fishball at ito nga palang cup ang gagamitin natin mga pre, wow. Ayun nga mga pre, at nilabas na nga natin itong tsokolate dito sa rice cooker at nalusaw na nga siya mga pre, grabe. Ayan mga pre, at ilalagay nga natin to dito sa loob. So yan, ibibilot nga natin tong tsokolate na to sa gilid niya mga pre para nga kumapit. So yan, ilagay na natin. So yan. Yung, ito nga mga pre, yung trending nga ito sa ibang bansa mga pre, grabe. So yan, susubukan na natin. Nalagyan na ng tubig <laughs> mga pre, grabe. So yan. So ayan, tinikman ko nga pala tong tsokolate mga pre. So yan, medyo matigas na nga siya mga pre. <laughs> Grabe, ayan. Bali, babad pa natin konti. Parang yung napanood nga natin sa TikTok mga pre, pag ginanyan mo nga to, pinagdikit mo, tapos may ano dito, mag-iiba yung kulay niya sa loob. Mga pre, magka-crack nga itong ano, magka-crack nga itong tsokolate mga pre, grabe. So yun, susubukan natin. Ganito nga yung trending sa napanood natin sa TikTok mga pre. So yan. So yun nga mga pre, at matigas na nga to mga pre. So yung gagawin na nga natin, ilalagay na nga natin dito yung mga ano natin, yung Yakult na nga lang binili natin mga pre, at lalagay na nga natin dito sa loob. Yan, lalagyan natin ng yelo mga pre. So yan. So yan, meron na nga tayong apat na Yakult mga pre. So yan. Lalagay na nga natin tong yelo natin sa gitna. So yan, lagay natin. Malaki. Malaki pala yun. <laughs> Ito lang maliliit mga pre. So yan nga mga pre, matigas na nga yung nasa yung ano natin mga pre, yung tsokolate. Mga pre, lalagay na natin tong Yakult, apat na Yakult nga mga pre. So yan.
Puno na sa dalawa.
Ah, puno na mga pre, grabe. Sobra na dalawa. So yan. Tikman muna natin. Natapon na. May lasa. Lasang Yakult mga pre. So yan, sobra nga yung Yakult natin mga pre. So yan, susubukan na nga natin napanood natin sa TikTok mga pre. So yan, bali puputok nga ito, nasa gilid niya mga pre. Ito nga matigas na tsokolate. So yan, <laughs> susubukan nga natin. Ayan, bibigay na nga natin mga pre. So yan.
Ayaw nga mga pre. Ayun. Ayun nga mga pre, oh, nagkaroon na siya mga pre. Grabe. Humahalo na nga yung chocolate. So ayun nga mga pre, grabe. <laughs> So ayun nga. Wow, grabe nga mga pre. Ganito nga yung napanood natin sa TikTok. So ayan. Ayun nga mga pre. Ayun nga, oh, meron na nga siyang humalo na nga yung kulay ng kulay puti sa loob. So yun, nag-crack na nga yung ano niya. Yung tsokolate na nilagay natin, yung pinatigas natin sa gilid. Nag-crack na nga at humalo na nga itong Yakult natin mga pre. Grabe, nakakabilib mga <laughs> pre. So ayan, titikman nga natin kung anong lasa. So ayan, ganito nga yung kinakain nila sa ibang bansa mga pre. So ayan. Grabe mga pre, ang sarap. Wow!
Ayun. Oh, isa pa. Oh. Ayan. Oh.
Bakit ganun mo na?
Take two, take two, take two. Take two, ulit, ulit, cut. Cut, cut, cut. Ulit, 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 ulit. Take two, take two.
Eh, balik mo sa akin ulit. Ibalik mo sa akin ulit.
Oh.
Teka lang, dito tayo sa ano.
Naglalaro din
Kunin mo na.
Ihagis mo sa akin yung dalawa.
Ah, oh.